Kamusta sa inyong lahat mga kaibigan? Ako nga pala ulit ito si Vyacheslav Ismailov o J I V I A at kasama ko ang aking tropang si Seryosa.
Kamusta sa inyong lahat mga tropa?
At ngayon, ang paborito kong segment, magnetic na pangingisda. Tara, huwag na tayong magpatumpik-tumpik pa.
Sige, ihagis mo na.
Umpisahan na natin. Isa, dalawa, tatlo. Oh, ayos din.
Ayos lang.
Grabe, ang lalim doon. Ako, mga isa't kalahating metro ang bagsak ko. Sobrang lalim talaga.
Sige, hilahin mo, hilahin mo.
Sandali lang, sandali lang, sandali lang.
Hindi tayo pumunta dito ng basta-basta lang. Tuwing taglamig kasi, dito sa lawa na to ginaganap ang karera, nagdi-drift ang mga sasakyan at kung ano-ano pa, at madalas, lumulubog sila. Posibleng makahanap tayo ng ilang piyesa o ibang parte ng sasakyan.
Baka makakita pa tayo ng kotse. Tingnan natin, di ko rin alam.
Buong kotse?
Kasi may pakiramdam talaga ako na parang hindi talaga ito gumagana ng maayos. Ang hirap.
Eh, ano bang meron?
Walang kapit talaga. Humihila ka ba talaga? Hindi?
Ikaw naman ang humihila.
Sinusubukan ko rin.
Nako, Via, wala na tayong ibang pagpipilian. Kailangan natin kunin ang magnet.
Oo nga, naintindihan ko na.
Sige!
Hindi ito ang una kong beses mag-magnetic fishing. At parang palagi kong dala-dala paminsan-minsan ang diving gear ko para makalubog at para makuha ang magnet mula sa mga sanga o kung saan mang malalaking metal na istruktura. Basta, gaya ng dati, lulubog tayo ngayon. Titingnan natin kung saan siya kumapit at kukunin natin yon. O siya, nakapagpalit na ako ng damit.
Sige.
Handa na akong sumisid. Ayaw pa rin gumana.
Talagang wala. Ano ka ba?
Ibig sabihin, sobrang naipit ang magnet natin. Ngayon, lalakad ako sa lubid na to.
Sige.
Lulubog ako. Titingnan ko kung saan siya naipit. Susubukan ko siyang iligtas.
fifteen minuto na siyang lumalangoy. At ang tangke niya ay para lang sa tatlumpung minuto. Grabe, baka nga may nahanap silang kotse tuwing taglamig. May mga lalaking nagda-drive dito. Alam ko rin ang apat na beses na may kotse talagang lumubog sa tubig. Isa, totoo, nakuha na. May natitira pang tatlo. Mukhang totoo, parang matibay na tuod lang kasi ang tagal na niyang nandyan.
Naitanggal mo na ba?
Oh.
Troso ba?
Doon, may buong makina doon.
Ano?
May kotse doon na may mga drive. Kailangan natin itong kunin. Natagpuan natin ito. Nahanap natin ito gamit ang magnet kaya kailangan natin itong kunin kahit papaano. Ang nakakatuwa, halos buo pa ang kotse. Nandiyan pa ang makina, generator, manibela, at pati ang susi ay nakasaksak pa.
Susi?
Bulok na siya. Mukhang napunit siya sa gitna siguro habang nagdi-drift dito. Lumubog siya ng buo na hati sa gitna at yung kalahati pa ay malapit lang dito. Ibig sabihin, pwede pa siyang buuin mula sa mga piraso kung mahahanap natin yung pangalawang kalahati. Tama ba?
Nako, hindi natin ito makukuha gamit to. Kung makina ang tinutukoy mo.
Tawagin na lang natin ang crane tulad ng ginawa natin sa video na yon. Doon, buong van pa ang iniahon natin mula sa tubig. Mas maliit ito pero kung mabubuo natin piraso-piraso, pwede na rin natin paandarin dito.
Sige na, Via, tama na ang pagbibiro. Kung nasa ilalim ng tubig ang makina, hinding-hindi mo yan mapapaandar.
O sige, tawagin na ang crane. Kuhain na natin tong bagay na to mula sa ilalim ng tubig. At buuin natin ang sasakyan gamit ang mga makukuha natin sa magnet fishing, no? Matagal na tong itong hinihiling ng mga subscribers natin. Sa tingin ko karapat dapat itong i-like. At kung magtagumpay tayo, subukan nating makuha ang dalawampu't limang libong likes sa video na to. Tawagin na ang crane.
Grabe mga tol, tingnan nyo to. Halos kalahati na talaga ng sasakyan to. O sige, siguro isang katlo lang. Pero ang pinaka-importante, eto yon, yung makina. Wala nang cooling system, ayos lang. Tubig ba to o hindi? Ah, hindi. Tingnan nyo, parang langis to. Ayos lang. Eh, sige, subukan natin. O, tanggalin na natin itong bagay na ito. Sige, tingin ko pwede mo nang iangat, pati na rin yung kahon. Grabe, totoo, may pedal at kumpleto.
Astig ay isang resulta. Oh, tingnan mo, anong sabi ko sa'yo? Kahit nung nasa ilalim pa ako ng tubig, heto yung susi, nakasaksak na.
Nako, hindi ko nakita yung susi. Ang napansin ko lang.
Kaya ko ito mapagana, sigurado ako, kompleto lahat. May generator, carburetor, lahat meron.
Hindi, Via, kalma lang. Nasa ilalim ng tubig yan. Paano mo mapapagana? Kahit mapagana mo, ano susunod? Wala namang ibang pyesa.
Kailangan lang patuyuin, ayusin, at iset up ang kuryente para mapagana na ito. May problema lang sa mga gulong, hindi natin mahahanap, no? Pero andito pa ang hub. Tingnan mo.
Oo.
Ibig sabihin, pwede kong paandarin ang makinang ito at makakabiyahe tayo. Pwede nating buuin ang kompletong sasakyan gamit ang mahahanap natin sa magnet fishing.
Sa tingin mo, makakahanap tayo ng mga gulong?
Imposibleng makahanap ng gulong dito kasi lumulutang ang mga yon at wala akong nakikita. Ngayon naman, hihingi na lang tayo sa tropa para dalhin dito. Pero yung iba tayo na maghahanap.
Sige, magandang desisyon yan.
Hello, gagawa kami ng sasakyan gamit ang mga pyesa sa ilalim ng tubig pero kailangan pa namin ng gulong. Dalhin na nyo na agad dito.
Tulad ng in-order nyo. Via, saluhin mo ang gulong mo.
Ano bang ginagawa mo? Grabe naman. Paano ko naman yan masasalo ngayon? Gago ka ba? Oh, ayan na. Isang beses, ako mismo ang nag-book ng hotel. At ano sa tingin mo nangyari? Nilagay ako sa isang maruming luma at sira-sirang kwarto na hindi naman tugma sa nakita ko sa website. Sobrang sama ng karanasan. Ito ba yung Grand Palace Hotel?
Oo, limang bituin daw.
Nagpa-reserve ba ako ng kwarto sa inyo?
Tuloy po, ito ang suite ninyo.
Ano ba itong nakakatakot na ito?
Magayos na po kayo at magpahinga. Magandang bakasyon.
Nakakatakot ito.
Tok, tok, tok! Tapos na ang pananatili mo. Lumayas ka na rito.
Ha? Paano matatapos? Dalawang gabi ang binayaran ko, ha?
Ano ba, binasa mo ba ang patakaran? Dalawang araw, hindi dalawang gabi. Isang araw kahapon, ngayon isa pa. Tapos na, umalis ka na. Mag-empake ka na.
Ano? Niloloko niyo ako, hindi ako magdadagdag bayad.
Ayaw mo pala, umalis ka na.
Akala mo ba imposibleng mangyari yon?
Hindi ko alam.
Sa tingin ko, magagawa natin to. Depende yan sa mga mahahanap natin at kung ano ang makukuha natin para mabuo ang isang buong sasakyan.
Sasakyan.
Mula sa lahat ng piyesa na mahahanap natin habang nagmamagnet fishing, pakinggan mo, alam mo ba kung anong iniisip ko? Oo, ikaw ang hihila, ikaw ang...
Sige.
Kunin mo na lang ang mga makita mo habang aayusin ko ang sasakyan. Sa ngayon kay Seryocha na lahat nakaasa.
Sige, susubukan ko. Sige na.
Dito, ang dami talagang iba't ibang mga gamit. Sa tingin ko siguradong may makukuha tayo. At lahat ng to ay may kinalaman sa mga sasakyan. Ibig sabihin, posible nating mabuo ang isang sasakyan mula sa mga nahahanap natin habang nagmamagnet fishing tayo. Oh.
Oh, ano ito?
Hindi ko alam, parang bakal.
Eh, ito nga.
Pwede na to, isasama ko sa balangkas ko. Oh, balangkas, mga pyesa, kailangan natin lahat yan. Sige, maghanap ka na. Magsisimula na akong buuin ang sasakyan.
Sige, pasayahin mo pa ako ng iba pa. Oh, teka. Napakabigat ng isang bagay, Via, nahulog.
Ay, malayo nahulog.
Naku, Via, kailangan ko ang tulong mo.
Anong nangyari dyan sa'yo?
Oo, oh, nako, may isang bagay na sobrang bigat na palaging nahuhulog. Parang dito banda nadala ko siya hanggang dito.
Seryosa, hindi ko na kailangan ng isa pang makina. Meron na akong isa, halos napaandar ko na yon.
Parang makina talaga ito. Kumapit ka na.
Oh, hub, ay, hindi pala. Sige, hilahin mo pa. Hila, hila, hila. Yan ay biga. Yan ay biga na may dalawang hub. Yan ang kailangan ko. Sige, tingnan natin kung umiikot, hindi ba? Medyo sumasabit ng kaunti, pero ay, hindi, ayos lang.
Umiikot ba?
Ayos lang! Lalagyan ko ng grasa, aayusin ko. Yan ang kailangan ko. Astig, mabigat na nadiskubre.
Sobrang bigat. Pakinggan mo, nakakatuwa na hindi ito yung pangalawang makina, kundi yung tamang pyesa.
Sige, sige, kulang pa ako niyan doon. Kailangan pang maghanap ng iba pa.
Parang balangkas, oh, kinukuha mo. Sige, ayan. Ayan, tapos lakad na.
Sige, dito mo ilagay. Oh, tingnan mo, sinuwerte tayo. Nandito ang likurang gulong natin. Kunin mo ang hijack, ikabit na natin.
Sa totoo lang, ang dami talagang natagpuan dito. Kung ano-anong bakal. Oh, may isa pang kung anong bagay.
Ayun, ito ang kulang sa akin.
Opa. May dumarating, may dumarating.
May dumarating ba?
Oo.
Sige, sakto lang. Kulang pa ako ng materyales. Parang malaki yata yan.
Oh, tingnan mo, may kakaiba.
Ano yan?
Oh, parang malaki yan.
Ano yan? Parang hayop ba yan? Hindi malinaw.
Teka, ano ito dito?
Oh.
Ano to?
Parang upuan to, tingnan mo.
Upuan?
Oo. Ang bigat naman nito.
Ayos na ayos. Eksakto. Eksakto, oo. Tamang-tama ito para sa atin.
Uy, may laman. Uy, grabe, ito ay karburador.
Kailangan ito ni Via. Pupunta ako para ipakita. Tingnan mo, nahanap ko ito. Karburador.
Teka, may ganito na ako. Di ko na kailangan. Sige, maghanap ka pa.
May nahuli, may kumagat.
Opa.
Ano to?
Parang kakaibang stick ito. Yeah, siguro magagamit natin to.
Seryosa.
Ah.
Seryosa. Oh, bakit ang tagal mo? Kulang ako sa mga pyesa. Kailangan ko pa ng mas maraming pyesa. Ganyan mo lang ihagis ang mga... Bakit mo sinira lahat, ha?
Anong sinira ko? Heto.
Teka, may nararamdaman ako. Oo, may nahuli ako. Grabe.
Ano yon?
Bakal yung bakal.
Bakal yung bakal na naman.
Eh, uh, yun nga ang kailangan ko.
Oo nga, nakakainis. Isa na namang plato. Pupunta ako kay Via. Baka kailangan niya. Kailangan mo ba? Marami ako.
Marami, pero ito ang kailangan ko. Sige, dalhin mo na.
Oh, ano na naman to? Ano yan?
Hindi maintindihan. Oh, isa na namang piraso ng metal. Metal na naman. Sana makatulong ito kay Via.
Sige, tutulungan ko siya.
Sige, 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 sige.
Mas marami, mas kaunti.
Dalhin mo lahat, lahat.
Sige.
May mga gamit ako dito na siguradong makakatulong sa atin.
Via, sigurado ka ba talaga na magandang ideya to?
Napakagandang ideya nito. Sige na, kunin mo na ang magnet. Kailangan pa natin ng mga pyesa. Sige na, sige na, sige na. Gagamit tayo ng lumang paraan. Bote ang gagamiting pamalit sa tangke ng gasolina. Oh, ayan, handa na ang fuel system. Pero dapat talian pa natin lahat ng mga strap. Kaya hindi dapat binabalewala ang mga patakaran sa kaligtasan. Saan kaya nila nahanap ang ganong klaseng metal, ha?
Ayan, tapos na. Seryosa, halika. Tama na eh, itapon mo na yung magnet, tapos na.
Grabe, nagulat ako.
Siyempre naman,
Kahit ganun ang kinalabasan, nakatayo pa rin siya, astig na.
nakatayo siya sa gulong.
Pero sa tingin ko, hindi na siya aandar.
Inayos ko na ang kuryente, umiikot na ang makina pero hindi ko pa nasubukan. Oo, lahat umiikot. Tama ka, malamang pwede na umandar kung may spark, pero saglit lang. Kita mo mga tubo na to?
Oo.
Ito ang labasan papunta sa radiator, sa cooling system ng makinang ito. Dati, kamakailan lang, may tubig sa paligid ng makinang ito kaya malamig siya. Ngayon, sa kasamaang palad, hindi na ganon. Kailangan nating mag-isip ng paraan para palamigin ito. Kung hindi, titirik agad to.
May naisip akong ideya yata.
Talaga? Ayos yan. Ano yon?
Oh, bawal ba yun?
Hindi ko alam.
Dito natin siya ilalagay at gagawa ng butas ngayon.
Radiator mula sa bote?
Oh.
Hindi ko alam. Subukan natin.
Wala rin naman tayong ibang pagpipilian.
Subukan natin baka sakaling magtagumpay tayo. Ayan.
Sigurado ba yan?
Oh, ano yung pinapakita mo? Wala, kalokohan lang. Pupunta na ako. Naubos lang tape ko. Gets mo? Kung may tape ako, naayos ko na. Oo, ayos lang ha. Hindi naman malakas ang tagas, no? Sapat na para paandar. Tama na sa chat. Tara na mga pare. Lahat handa na para sa paandar. Panahon na subukan ang kotse. Pinapatagal niya lang oras. Simula pa lang hindi siya naniniwala sa proyekto. Ngayon, parang, oh, ito, yun. Sige na. Paandarin na natin. Napansin mo ba? Hindi ko sinadyang ikabit to. Ginawa ko lang para magmukhang may pinto dito. Oh, umupo ka na.
Oo, bakit? Wala namang upuang inihanda para sa akin.
Anong upuan? Hindi mo naman nahuli yon. Hello? Kung ano lang ang binigay, yun lang ang ginawa ko. Ano ba ang task? Bumuo ng sasakyan gamit ang mga nahuli natin sa magnetic fishing. Kaya ayan, aalagaan ko kayo. Ako ang magiging driver ninyo. Siyempre, ang level ng transportasyon natin ay ultimatum.
Sa premium na klase, mataas ang requirement sa sasakyan at sa gumagawa ng ultimatum order.
Lahat ay na-check ko na. May kuryente at maayos ang mga spark plug. Kita mo?
Ganyan din ang pagkakaayos ko.
Oo, oo. Oh, nakita mo kung paano ko inayos lahat dito, ginamitan ko ng mga tali. Ayan, at ngayon, ops, ganito na.
Ah, akala ko gusto mo ng mga ilaw.
Hindi, anong mga ilaw? Hindi, hindi. Oh, handa ka na ba?
Sige.
Ha, ha?
Ayos lang, ayos lang.
Sabi ko sa'yo, maayos kong gagawin to ngayon.
Sige, tara na. Simulan na natin.
Medyo mas mahirap to. Oo, oo, ha?
Ay, talaga ba?
Oo, sinabi ko na sa'yo. Ayos lang. Oh, ang saya eh, di ba?
Oh.
Ayan. Ang ganda ng manibela, di ba? Ang ganda ng manibela, di ba? Alam mo pa, alam mo pa? Tignan mo. Oh, ayan.
May preno ba?
May preno.
May preno.
Oh, ako ang gumawa nun.
Oo, sige. Grabe.
Tingnan mo paano siya lumiliko. O pa. O pa. Ganyan, ang ganda ng galaw. Lahat ay sobrang ayos.
Ayos lang.
Ang liksi ay panalo. At dahil magaan ang pagkakagawa, talagang astig siya.
Ganon? Ipapakita mo ba kung paano siya... Ah, tara na nga.
Sige na nga.
Wow, wow.
<laughs> Natakot ka ba?
Oh, kasi itong bagay na to, gumagalaw lang.
<laughs> Talagang gumagalaw lang siya.
Talagang may sira to, talagang may sira to.
Oo, talagang may sira to.
Hindi ba tayo kumukulo?
Ah,
Sistema ng pagpapalamig.
ah, sige na nga na. Paano nangyari yon? Sandali lang. Hindi ito ayon sa plano.
Sige, ayusin natin ang cooling system.
Sige, kailangan muna nating paandarin ang makina. Sige, kailangan muna nating paandarin ang lahat-lahat. Nako, anong ginawa mo? Anong ginawa mo? Anong ginawa mo? Nako naman.
Sige, ipasok mo na yan.
Saan mo ilalagay? Mainit pa yan, wag hawakan.
Grabe. Oo, ang init talaga. Ayos lang.
Ano ka ba? Ang init talaga. Tingnan mo. Ang bilis nga niyang tumakbo, di ba?
Oo, ang bilis talaga ng takbo niya. Ayun, yan talaga ang problema.
May jack naman tayo. Aayusin natin yan. Pero hindi na tayo makakaalis.
Siguro.
Sa totoo, ginawa namin ang kotse gamit ang mga bakal mula sa magnet fishing.
Oo nga. Grabe, hindi ko inakala na gagana to, syempre. Pero,
Umandar ang sasakyan, lumiko ang sasakyan, nagwala pa nga ang sasakyan, at pati preno, gumana. Lahat ng katangian na meron ng kotse, meron din ang transporteng to. Oo, sandali lang. Oo, syempre may mga kakaibang detalye gaya ng dati. Pero tara na, ginawa ko lang to gamit ang mga bagay na nakita ko sa paligid, mga kahoy at kung anong tape lang. Naubos ang tape. Tama, naubos ang tape. Kung mas marami pa sana, mas maayos ko pa sana nagawa. Masaya, sigurado yon. Sa inyo mga kaibigan, sana nagustuhan nyo rin to. Kayo ang humiling na gawin namin ang bidyong to. Nabuuin namin ang kotse mula sa mga piyesa na nakuha ko sa magnetic fishing sa loob ng maraming taon. Sa wakas, umabot na kami sa ganitong level at nabuo namin para sa inyo ang isang astig at masayang proyekto. Sana na-enjoy nyo to at ang kinabukasan ng proyektong ito ay nakadepende lang sa inyo.
Kung makakuha tayo ng dalawampung libong likes sa video na to, baka mas palupitin pa namin to, baka tapusin pa namin at makabuo ng mas astig na bagay mula rito. O baka gumawa pa kami ng isa pang ganitong klase ng sasakyan. Kukuha ulit kami ng mga piyesa ng kotse mula sa ibang lawa. At magkakaroon tayo ng mga challenge, karera, lahat ng paborito natin, mga kaibigan.
Sa tingin ko dapat dalawampu't limang libong likes. Madali ang dalawampu pero ang dalawampu't limang libo kailangan magsikap ang tropa.
Patunayan nyo, mga tropa, na malulupit kayo. Kunin nyo ang dalawampu't limang libong likes. Kasama nyo ako, Vyacheslav Ismailov o J I V I A Seryo at ang team ng Buhay Via. Sana nag-enjoy kayo. Mag-subscribe, like at comment na. Paalam sa lahat.
Paalam, paalam.